Ay, magpapatubig ng tanim na mais. Ayan o. Ang kamote. Ayan. Ang mini garden. Ayan, may mga upo. Ayan o. Papatubig ako ng ano, mais, Sabado. Malamig na. Yung aking mga mais oh. Yung sa pagitan may mga Baguio beans yan oh. Yung mga Baguio beans yan. Mais, namulaklak na, may bunga na. Yan naman yung upo. Upo, kaya lang kinakain ng ano. Ayun, may bunga na na isa. Ayan oh. May bunga na na isa. Ayan. Ay, papatubig ng ano. Ayan, namumulaklak. Kinakain ng maya yung mga dahon. Ayan oh, yung pa yung kabila oh. Ayan, may kamote. Kamoteng baging. Ayan, may tinanim akong tanlad dyan. Tanlad, talong. Ayan. May ampalaya na tumubo. Ayan, oh, pinatutubigan ko yung aking mais. Ayan, oh, patubig. Mais. Punuin na yung tubig ng ano. Ayan. Ito na maupo. Patubigan. Punduhan ng tubig ang mais. Ayan, oh. Oh, diba? Ganda. Yan ang trabaho dito pag walang matrabaho. Yan, doon naman tayo sa kabila. Sa kabila naman. Doon naman tayo sa kabila. Ayan, oh. Yan, may kamatis na kusang tumubo. Ayan, patutubig. Irrigation ba? Sa mais. Magpapa-irrigation na mais. Ayan o. Namunga. Yung mga bunga, tigagalawa. Yung iba na bansot. Ayan yung Baguio beans, oh, may bunga na. Kinuhanan ko kahapon. Sinahog sa munggo. Ayan o. Bahay kubo.
Ayan. May okra. Liit ng okra, tumubo. Yan ang munga. Ayan. Ayan o. Liit ng okra na munga. Bansot ay. Ano, duwende, dwarf. Ayan. Yun. Yun. Oh. Ito yung upo. Ayan. Yung okra natin, oh. Kamote na mulaklak. Yun. Guys, ay nakapagpatubig na. Ayan, oh. Ang ating upo, mais, talong, kamatis, bahay kubo. Nagtanim ng bahay kubo. Ayan. Update lang.